Good morning! Kape po tayo dyan. Kumusta po kayo? Malamig dito sa amin. Dito sa... Malapit kasi kami sa Baguio. Sobrang lamig ngayon. Pero tingnan mo naman, hindi ako naka-jacket. Kasi nagkakape ako. Si baby, oh. Yan. Hello, baby, oh. Yan. Lamig na lamig. Hello! Good morning! Happy Sunday! Oh. Diba? Diba, diba? Yan. Kumusta po kayo ngayon? <clears throat> Thank you, Lord. Ako, mas malamig pa sa Baguio ngayon. Sobrang lamig ngayon doon. Kaya, <clears throat> chinechempohan natin na pupunta doon para bumili ng mga regalo ng mga estudyante natin. Kasi malapit na yung Christmas party nila. Kaya kailangan nating bumili ng kanilang mga regalo. Yan o. Ay! Ay, ay, ay! Siguro sa Atok ngayon may andap na naman doon ngayon kasi so, mas malamig din doon ngayon. Yee! <laughs> Ako talagang tinitignan, oh. Hello, baby Gavin! Oh, di ba? Oh, happy Sunday! <laughs> You know? Yan, kape po tayo. Mamaya magluluto tayo ng breakfast. Habang nagkakape tayo. Yan, lulutuin ko ngayon ito. Matigas, tigas pa. Meat. <clears throat> Yan, shout out nga pala sa ating mga kaibigan sa YT. Shout out sa inyo mga kaugat dyan. Ayun oh. Oh. <laughs> Oh, natutuwa si baby. Gustong-gusto niyang magpicture. Oh. Gustong-gusto niya yung tinitignan yung mukha niya, di ba, baby Gavin? Oh. <laughs> Di ba? Hall. Medyo inuubo na din siya kasi malamig. Oh. <laughs> Magpapaaraw ka mamaya, ha? Ha? Huh? Yan. <laughs> Gusto niyang kunin yung cellphone. Yung mga mothers dyan, makaka-relate kayo dito.
Diba? Oh. Iba na talaga yung mga generation ngayon, mga kabataan ngayon. Hindi katulad noon na walang mga cellphone noon. <coughs> Yan, medyo pinawisan na siya. Ah? <laughs> Medyo inuubo na din ako eh. Oh, diba? Lapit-lapit na yung Christmas. Merry, Merry Christmas. Sabi mo, bebe. Merry, Merry Christmas. Mag 2024 na. Magpapalit na ng taon. Pero yung buhay natin ay steady. Yung mga presyo ng mga <coughs> bilihin tumaas. Yan. Diba? Pati bigas tumaas. Oh, anong reklamo? <laughs> Oh, anong reklamo ha? Dito ako magluluto ngayon sa apoy kasi mas tipid. Alam niyo ba yung presyo ng gasol ngayon dito sa amin? Umabot na din siya ng 1,000. Pero medyo mabigat yun sa bulsa kaya yan, gumagamit na din kami ng, nagkakahoy na din kami. Para at least makabawas man lang, makatipid tayo. Imbis na pambili natin ng gasol, syempre pambili na lang natin ng bigas, di ba? Oh, maging practical na talaga ngayon. At saka mas masarap yung luto kapag sa kahoy natin niluluto yung ating pagkain, di ba? Maraming natirang kanin kahapon. Gawin natin sinangag mamaya. Para hindi masayang. Buti na lang hindi siya napanis kasi malamig ngayon. O yan. Bye-bye na ulit. Mamaya ulit. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and subscribe my channel, AJ Sagapan Vlog. Bye-bye. Bye-bye.